Bakit hindi bumabalik ang customers mo? Tatlong dahilan kung bakit nawawala ang repeat orders. Maraming food business owners ang nakaka-experience nito. Ang daming unang order pero bakit hindi sila bumabalik? Kung gusto mong magkaroon ng loyal customers at tuloy-tuloy ang kita mo, kailangan mong ayusin ang tatlong bagay na ito. Problem number 1, hindi consistent ang lasa at quality. Minsan masarap, minsan hindi. Ito ang pinaka-common na dahilan kung bakit hindi bumabalik ang customers mo. Kapag hindi consistent ang food mo, mawawalan ng tiwala ang customers. Solution? Dapat meron kang standard recipe at costing sheet para sigurado kang consistent ang lasa at hindi ka nalulugi sa bawat order. Problem number 2, masyadong mataas o masyadong mababa ang presyo. Kung masyadong mahal, baka hindi na sila umulit. Kung masyadong mura, baka hindi mo kayang isustain ng quality. Ang tamang solusyon? Tamang food costing at pricing strategy. Dapat ang presyo mo ay hindi lang abot kaya, kundi profitable rin para sa'yo. Problem number 3, walang customer engagement o after-sales strategy. Hindi lang food ang binibili ni customer, kundi experience din. Kung walang follow-up, promos, o kahit simpleng thank you message, baka makalimutan ka na lang nila. Solution? Dapat may customer retention plan ka. Kahit simpleng loyalty rewards, exclusive promos, o personalized message, malaking bagay para bumalik sila. Kung gusto mong magkaroon ng loyal customers at siguraduhin na tuloy-tuloy ang kita ng food business mo, sumali sa Food Costing Batch 5 sa February 26, 2025, 7 p.m. yan. At hindi lang yan, kapag sumali ka, may instant access ka rin sa Food Costing online platform na pwede mong gamitin anytime, anywhere. I-message ako para makuha ang details at makasali ka na.